Panalangin ng isang guwardiya o security guard. Sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Diyos, gabayan mo ako sa pagtupad ng aking tungkulin bilang isang guwardiya. Tulungan mo akong maging listo sa lahat ng oras ng aking pagbabantay. Sa panahon ng panganib, sa kamay ng mga taong may masasamang binabalak, liwanagan mo ang aking isip, palakasin mo ang aking loob, at ituro mo ang dapat kong gawin. Masuklian ko nawa ang katapatan at sipag, ang pagtitiwala ng mga taong pinaglilingkuran ko at ng kahandaang tumugon kapag kinakailangan ang aking pagkilos. Dinggin mo nawa ang panalangin kong ito. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.